Hindi, kahapon nga, di ba kahapon nga, June, ano, kumalat yung, kumalat yung, ah, nag-trending sa, sa dat, sa X, yung dating Twitter, yung, yung hashtag na A B S, ah, Star Magic, parang, ah, pabaya or something. Tapos, um, yun nga, kasi parang, ah, naghihintay, kinakalampag talaga ng mga fans ng kathniel, saka ng mga solid fans ni Kathryn at ni Daniel, ang Star Magic, parang nananahimik daw, eh, nadadamay na masyado ng parang binabato ng kung ano-anong intriga yung mga alaga nila. Considering na pinakasikat na alaga ng Star Magic yung si Kathryn and Daniel, plus si Andrea nga, di ba, parang nadadrag din sa issue. So yun, so hanggang ngayon, hanggang ngayon ha, trending siya, parang hindi siya nawawala, padagdag pa ng padagdag. Tapos ang dami na rin nasasangkot, like na, nasangkot na rin yung pangalan ng kumare, yung kaibigan natin, ng kaibigan natin na katukayo ko na si Ogie Diaz, di ba? Pati si Jai Ho nadadamay na rin dahil sa, apparently siguro may mga sinabi sila na hindi nagustuhan ng fans or may mga, yun, parang fake news daw, di ba, June? So pati sila nadadrag, although nagsalita na si Ogie na hindi niya naman daw sinabi na confirm, parang may nagkwento lang daw sa kanya. At sinabi niya naman na hindi pa confirm. So, yun. So, binabalikan pa rin siya ng fans. So, hindi naman pala confirm, bakit mo binabalita? So, ang dami na, ang dami nang nagsanga-sanga na yung, yung issue. Pero, wala ka pa rin talaga naririnig sa both sides, kay Kat, sa part ni Kathryn, saka sa part ni at sa Star Magic nga mismo.
Yes. Oo. Actually, yes. Actually, yun nga, Ogie, no?
Diba?
Ah, si Karla Estrada, binabakbakan ng mga fans na dapat daw mag-explain si Carla, ano ba raw talaga?
Oo.
Kasi panay ang promote niya sa dalawa, panay ang flex niya doon sa love team ng kathniel.
Oo.
Eh bakit ngayong may ganyang issue, hindi raw magawang mag-dialogue ni Carla ng kahit ano, no?
Oo.
So, inaabangan nila dapat daw may paliwanag din si Carla.
Oo. Feeling ko hindi magsasalita si Carla.
Ha?
Feeling ko hindi siya magsasalita, June. Even si Tita Min ay magsalita sa ganyang mga issue.
Hmm. Pero alam mo, feeling, feeling ko ha, may nangyayari talaga sa dalawa kasi nga ah, parang nagre-rebelde din si Kathryn, di ba?
Kasi feeling ko naman, oh,
Yung kanyang ah, pagpapasexy, mga kuha niya. Oo, sa Thailand ba yon? Tama ba?
oo, sa Bali, na alam natin na masyadong protected si Daniel sa mga ganyan, diba?
Oo nga. Pero yun nga no, O G, no, ang masasabi ko lang, kung kahit gaano ka ka-close kila Mami Min, kila Kathryn, hindi mo sila magawang matanong, di ba?
Yeah, um, <chuckles>
Ah, pag may mga ganyang issue kasi ang hirap eh.
oo, hindi talaga. Gaya, gaya mo, di ba?
Ah, na, naninimbang ka eh, di ba?
Oo.
Tinitimbang mo, magtatanong ka ba o hindi?
Oo.
Siyempre nakakahiya din. Magmumukhang nanghihimasok ka, di ba? Katulad din yung iba, sinasabi nila, o bakit walang sinasabi si Jun Lalin about ah, ano ba talagang official yung Daw, hiwalay ba?
Oo, oo, oo. Sarah, And Richard.
May nangyayari bang gulo kina, ah, Richard and Sarah? Bakit wala siyang sinasabi? Bakit tahimik siya? Parang umiiwas siya. Siyempre, hindi po ako yun. I don't really ask them, di ba?
Oo.
Ang hirap talaga, lalo na pag-close mo yung mga tao.
Yes. Oo.
It's so hard to ask, di ba?
Oo.
Mm-mm. Pero yun nga, ah, wish natin na sana kung may pinagdadaanan yung dalawa ay maging maayos, di ba?
Kumbaga tayo Jun, ah Oo, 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 oo. Yun lang naman yung wish natin. Saka tayo parang nakikiramdam ako nakikiramdam lang din talaga ako. Actually marami nang naging tampuhan yung dalawa, eh, medyo nung miski nung mga dati pa. Pero alam mo napa-patch up nila agad, magaling sila sa gano'n, eh, napa-patch up nila. Ah, ang nangyayari kasi hindi na sila nagpapansinan or 'di ba, pero hindi sila nagsasalita para siguro hindi lumaki yung gulo tapos sila rin mismo nag-aayos nung ano, nung kung ano man yung tampuhan nila.
Oo nga.
So sana gano'n lang din.
Pero yun nga, feeling ko tala-, feeling ko talaga hindi sila magsasalita. Aayusin at aayusin nila ang problema nila.
Okey, oo. Hindi sila magsasalita.
At saka, tigilan na rin yung pag-i-involve ng pangalan.
Pero pero Jun
Yes, yung pag-i-involve ng pangalan ng iba. Yung Andrea, uh, Brillantes na i-involve, hindi na bago.
Brillantes.
Actually, ginawa na ng intriga dati. May mga blind items na nga, di ba? O kasi di ba kuya-kuya ni Andrea that time sa Pangako Sa'yo si Daniel, di ba?
Oo. Si Daniel, oo, oo.
O, so, actually, noon pa, eh, ginawa na sila ng issue yung dalawa ni Daniel, di ba? Na yun yung sinasabing ayaw ni Mami, Mami Min kay Andrea.
Saka ano
Noon pa yung, uh, chismis na yan eh, di ba? Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Yes.
<chuckles> Hindi, saka aminado si si Andrea 'di ba, crush niya talaga si Daniel.
Mm-mm.
Crush, showbiz crush niya si Daniel.
Yeah. Mm-mm. Tama ba dati, dahil parang kuya-kuya ni Andrea si Daniel, niregaluhan ng cellphone ni Daniel si Andrea?
So yun.
Tama ba dati?
Hindi ko nakitang iniregalo pero may lumabas na ganyan chika.
Oo.
May lumabas na ganyan chika.
Pero wala namang masama kung kuya-kuya siya, di ba?
Tapos
Parang younger sister niya.
Oo, saka eto na Jun, eto na Jun dahil nga 'di ba kumakalat, 'di ba may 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 naglalabas ng issue na yung sa love triangle na nakikita raw si Daniel and Andrea palihim, 'di ba? Alam mo naglabas yung mga fan yung fans ng resibo na hanggang ngayon, ah, nagfo-follow pina-follow pa rin nil nung tatlo yung isa't isa.
Hmm.
Pina-follow ni Andrea si Kathryn saka si Daniel, pina-follow ni Kat si Andrea, ala walang walang unfollow-han. So feeling ko wala, hindi rin totoo talaga yung issue na yun.
Eh, pero yung sinasabing galit yung mag-ina, si Kathryn tsaka si Mami Min kay Andrea, hindi ka naniniwala doon? Ah, kailangan tumingin ka sa akin straight in the eyes.
Hindi naman Hindi sila galit, hindi sila galit Jun, wala wala silang galit. Parang nagkaroon lang Paano ko ba sasabihin 'to? Ah, <chuckles> hindi sila galit personally, wala naman dapat ikagalit.
Parang ayaw mong tumingin sa akin eh. Hindi ka tumitingin sa akin ha, habang sinasabi mo yan.
Ayan 'no, wala wala silang dapat ikaga wala silang walang dapat ikagalit personally, ano ka ba? 'Di ba dumadalaw pa nga si Andrea nun sa Barbero Blues, dun sa barbershop ni nila Kathryn and Daniel nun sa S M North EDSA, 'di ba, before. Ta's nagpa-picture pa siya sa mga barbe sa mga barbero ta's nagpa Pinromote niya.
Prinomote niya. Prinomote niya, di ba?
Tinag pa niya si Daniel, 'di ba? Yun.
Bakit si Daniel ang tinag niya?
Mm. Saka si hindi, nakarating din kay Kat naka miski kay Tita May nakarating.
No? Pero sabi mo tinag niya si Daniel.
So, nagulat nga kami lahat.
Ba't si Daniel na lang tinag niya?
May Hindi, kasi nga siguro, ah, baka akala niya si Daniel lang yung may-ari, 'di ba? Parang gano'n. Parang pinapakita niya lang, "Hey, I'm here sa Barbero Blues," parang gano'n.
Hmm.
Nasa nasa Instagram ni ni Andrea yun, mga before pandemic.
Hmm. Sige na nga. Sige na nga. Uh, isipin ko kung paniniwalaan ko yung sinabi mo yan.
Di ba't parang ayaw mo maniwala?
Mm. Pero yan, pero yun nga, sana ayusin, no?
<laughs>
Sana ma, uh, ma maging maayos lahat. At saka uh, yung mga fans daw ng kathniel, nagagalit pati si Star Magic kasi parang uh, walang ginagawa daw ang Star Magic
Oo. Oo. Oo, yun nga sinabi ko kanina, 'di ba?
sa issue ng hiwalayan, di ba?
Yung sinulat natin nasa nasa Abante ngayon, 'di ba? Oo, dapat magsali feeling mo ba, ikaw Jun, nagma-manage ka rin dati ng artista, dapat ba magsalita yung ano?
Hindi ako nagmamanage. Never, never ako nagmanage talaga. Oo.
Ah, nag-P R ka, oo.
I just help. Yeah. Oo.
Dapat ba magsalita ang Star Magic once and for all para matapos na?
Kasi iba-iba kasi, kanya-kanyang diskarte yan eh.
Ano sa tingin mo?
Depende rin naman sa alaga mo yan, di ba? Kung gusto ba nilang sagutin nyo o deadmahin na lang, di ba?
Oo, oo.
Mm-hmm. At saka ano eh, uh, may, may mga pagkakataon kasi na better to just wait, uh, kumbaga, just wait for the better time, uh, the right time, di ba?
Yun, 'di ba naba Hmm. Oo.
Para sagutin ang isang issue.
Perfect time.